Yon, may dala yung tropa natin, oh. Limang piraso. Galing daw ito by Boss J L Castro ng Amukaw Tarlac. Bali, ang ganda pala. May meron pa ng mga ganito sa Amukaw Tarlac. Yon, mga singko, bali ngayong araw na to, eh, merong isang tropa pips natin na gusto magpabenta. Mga mahilig sa off-color, sa mga mahihilig sa off-color, mga rare color, eh, meron tayong tropa na si J L Castro. Nasa ibang bansa na siya, mga singko ngayon. Eh, nagdala siya ng ibon, papa-display daw niya sa atin. Ito, yung dinala niya, eh, sobrang rare, ah, medyo mataas ang presyo. Ngayon, binaba niya, binagsak niya yung presyo para daw mai out na dahil nga nasa ibang bansa na siya. Wala na yata nag-aalaga. Kay Boss J L Castro, andito yung ibon mo, safe na safe. Kaya papakita natin sa kanila. Baka meron magkagusto para naman mai out na niya. Matulungan natin si Tropa Pips. Nasa atin yung mga ibon niya. Limang piraso. Kung mahilig kayo sa mga yellow. Hindi yellow ah, yellow. Malamig. Ibig sabihin, ice ang kulay. Ice water. <laughs> Hindi, malamig sa mata to eh. Dahil nga makinis, ah, maganda kulay, kaya ang tinawag siya medyo rare siya, mga singko. Kaya yung mga gusto, eh, pwede nyong puntahan, pwede nyo makita dito personal. Eh, bago natin papakita yung dala ni Boss J L na kalapate, limang piraso na napakaganda, eh, pakita ko muna sa inyo yung dinala sa atin ni Joseph Santiago na taga San Isidro, na isang tropa pips natin. Eh, nagdala siya ng isang pair na ang ganda ng kulay, oh. Blue check na parang Johnson Relax, lalo na to. Blue check siya na parang Johnson Relax. Club ring, itong cock na to. Ito namang hen, eh, commercial lang siya, pero ang ganda rin niya. Halos same color sila. Ayun, oh, makikita nyo. Ang ganda, oh. Ayun, oh. Same color sila, pero maganda sa mata. Kasi yung mga ganitong kulay, eh, maganda talaga sa mata. Maganda lumilipad, maganda sa loob. Tsaka maganda daw siya ilalaro, mga singko. Dahil nakaklab itong cock niya, mga singko. Pero itong hen, eh, ano lang, commercial leg band lang. Bali, ito, dinala niya to, mga singko. Dahil nga, yung pinakita nating opal na babae natin, eh, kukunin na ni Boss Joseph. Kaya nagdala siya ng kapalitan niya para meron daw tayong pamalit. Ngayon, ipo-for sale natin ito. I-display natin sa labas para mabawasan yung mga alaga natin. Kasi talagang hindi tayo nagkikip. Ang kinikip ko lang, mga singko, yung mga pang personal lang talaga natin. Meron kasi ako mga kinukuha sa mga tropa. Yun lang mga kinikip ko. Tapos yun lang sinusubukan natin. Sinasalang natin, tapos nilalaro natin doon sa tropa pips natin. Dahil nga, wala tayong oras na maglaro. Tsaka wala tayong magandang loob.
Hindi pa tayo nakakagawa, mga singko. Wala tayong budget. Isa tayong dukha. Pero okay lang. At least yung mga ibon natin, nasusubukan pa rin natin. So, yun. Bali, ito lang yung ibon na dala ni Joseph Santiago. Ito yung kapalitan nung to, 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 to. Yung breeder natin na babae. Ayun, oh, na opal. Kaso hindi pa natin maibigay dahil nga nagbubuhay pa siya ng magandang anak na blue bar. <laughs> Opal siya pero blue bar. So, ayun. Bali, pag nakuha yung anak, eh, pwede na natin ibigay kay Boss Joseph Santiago. Eh, pwede na natin ibigay sa kanya yung yung nanay, yung pinaka, dahil sa kanya naman galing talaga yan. Gagamitin natin niya. Ito yung dala niya. Silipin lang natin. Dahil maganda siya mga singko. Mukha siyang Johnson Relax na blue check. Ayun, oh. Maraming mahilig sa ganitong kulay. Ang maganda dyan, nailaro. Ayun, oh. Nilaro siya. Naka-club ring. Kak. Bali lalaki to. Yung hen, eh, commercial lang siya. Pero maganda rin. Halos magkakulay eh. Ano, bagay na bagay silang dalawa. Yun nga lang, hindi siya gaano malinis sa may bandang ulo. Pero pwede na. Ayun, no. Magkakulay na magkakulay. Bali, ito daw yung pair. Ngayon, nilalabas natin sa pwesto para makita ng mga tropa pips natin na mahilig sa mga ganyang kulay na naka-club. Diba? So, ayan. Puntahan natin yung mga malalamig sa mata. Yung mga ice. Yun. May dala yung tropa natin, no. Limang piraso. Galing daw ito kay Boss J L Castro ng Amukaw Tarlac. Bali, ang ganda pala. May, meron palang mga ganito sa Amukaw Tarlac. Nasa abroad daw si Kuya. Bali, dinala to ng tropa niya. Iniwan lang. <laughs> Iniwan lang dito. Mukhang pakakainin lang natin sila. Pero ito, eh, kaya iniwan daw, eh, parang ipapa-display. Kung makikita niyo mga singko, para silang ab-, ano, abuhin. Ayun, no? Mga blue bar sila pero abuhin. Napakaganda na ng kulay. Bali, ito yung tinatawag nilang mga ice, ice pigeon. Malalamig sa mata to. Malamig sa mata. Ice eh. <laughs> Ice, ice. Bali, ito eh, limang piraso. Kaso gusto ko siyang hawakan. Napakahirap lang buksan dahil pinakabuli ata ni Kuya yung tagkatali. Ayan, silipin lang natin. Huwag sana makawala dahil one hand lang tayo. Yan, dito lang sa bungad. Yun, nakatali pa rin talagang ano, silyado ha. Singko. Tanggalin na natin. Silyado yung pagkakatali ni ano. Kailangan natin ng gunting. Yan, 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 yan. Isang kamay lang ha. Ah, talent yan. <laughs> Isang kamay lang ang pag-o-opening natin. Yan. Ayaw talaga. Yun. Yun, pwede na to. Medyo mahirap kasi baka makawala. Eh, mukhang mamahal ang mga... Kasi ang ice pigeon mga kasing, eh, medyo mataas ang presyo. Kaso gusto ko silang kilatisin. Dahil tingin ko, eh, ito yung mga project na ice. Talagang ayaw mabukas.
Yan, silipin lang natin yung ilang piraso. Dahil nga magaganda yung ice pigeon. Tayo may ice pigeon tayo, pinreject lang natin. Kaso ito yung gusto kong kunin sa ice pigeon. Yung ice pigeon kasi natin mga singko, yung bar nila hindi itim, fancy pa. Ah, tapos wala na rin siyang buhok sa paa. Kaso ang problema dito eh medyo maiksi pa yung tuka. Tingin ko na cross ito sa Damasin na ice pigeon. Pero maganda na siya. Isang cross na lang ito sa racing, mahaba na yung tuka nito mga singko. Tsaka kuha pa niya yung mata ng Damasin eh. Pero ang maganda dyan, ice na siya, black bar. Yan ang gusto ko. Yan, ganito. Ang ganda nito mga singko. Bali, ito yung dala ng tropa. Gagawin daw niya eh, papadisplay dito sa may pwesto natin. Lagay lang natin ulit. Silip, silip tayo ng ano. Halos magkakamuka. Kahit na isa lang yung silipin natin dyan, halos magkakamuka kasi sila. Kaso, meron parang naiba. Ito. Ito mga singko, medyo naiba ito. Silipin lang natin. Ayun o, kasi ang bar niya malabo pa. Ah, parang kamukha nung yung sa atin. O, di ba? O kaya baka kinross niya sa barless, pwede rin. Ayan o, hindi tulad nung ayun, o, black na black yung bar nito eh. Ang ganda na nito oh. Ganyan ang mga nakikita kong ice na magaganda eh. Black na ang bar, tapos ang mga mukha nila, hindi pa ganito, talagang mga racing na. Pero ito eh, medyo maiksi pa yung tuka ng konti. Pa-racing na siya. Konting develop pa. Kaso napakahirap kasi mag-develop mga singko. Talagang gugugol ka ng panahon, tsaka oras, bago ka makapagpalabas ng pinaproject na ibon na gusto mong, kung ano maging kulay na gusto mo, tsaka anong maging itsura. Ngayon, yung isa, para siyang blue bar lang na ordinary. Ito to, itong isa oh. Parang blue bar lang siyang ordinary na, ayun oh, dahil medyo dark na siya ng konti eh. Hindi tulad nung apat, eh talagang lalo na yun oh, parang powder na siya. Ito, ito, ito. Itong isang to, oh, hasing ko, parang powder na. Ito to, ang ganda nito. Ayun oh. Itong isang to eh medyo powder ano na siya, talagang ice na ice na ang dating. Ganun din, black bar din siya. Gaganda na mga trop. Meron palang mga ganito sa Amukaw Tarlac. Eh, hindi ko man lang alam na meron palang nagre-rare doon. Ganda niya oh. Para siyang blue bar na sobrang kinis. Ganyan ang dating ng ice pigeon. Tsaka kakaiba siya sa talagang blue bar. Try natin mag... Ito, to, to. May mga natira pa kasi dito eh. Lagay natin siya. Titingnan natin kung aangat yung kanyang itsura. Kasi ang mga blue, eh ganyan. Katulad ng mga barless natin. Dark ang ulo. Pero yung ice pigeon, makikita niyo mga kasingko, yung pagkakaiba. Ayan oh. Napakaganda. Ayan oh. Ganyan ang ice pigeon. Talagang parang mamuti-muti na ang dating niya. Hindi tulad ng mga blue bar. Ito kasi dan eh. Ayan oh.
Ayun oh. Oh, di ba? Parang puti na siya na meron siyang blue bar na bar, mga singko. Ayun, oh, ang ganda oh. Kaso ang itsura niya, kamukha niya pa ito oh. Ayun, oh. Ito kasi nga atin, medyo maliit din yung tuka. Kaso, slate na barless. Samantalang yun, eh, ice pigeon na kulay. Yun nga lang, hindi pa siya tulad ng mga racing na ganyan ang itsura. Ayun, mga pangkarera. Oh, di ba? Ito, maganda itsura na ito eh. Racing na siya. Ayun oh. Pero yung kanya, eh, hindi pa. Maiksi tuka. Tsaka medyo maliit pa yung size niya. Pero maganda na siyang pang, ano, pang project to mga singko. Magandang materialis na yan. Dahil walang muff, walang buhok sa paa. Black ang bar. Ang ganda ng pagka-ice niya. So, yun, ang dala ng mga tropa pips natin. Ayan, ganda nyo. Makiinis. Iba muna natin siya dyan. At baka may makawala dito, sasara muna natin. Bali ay mga dala ng tropa pips natin. Oh. Puro ice. Pero yung isa mukhang blue bar na na blue bar pa lang. <laughs> Parang blue bar lang eh. <laughs> Pero yung tatlo, ice, tsaka itong isa. Ganda niya oh. Ice na ice oh. Ice, ice, baby. O, para mas makita natin yung ganda ng mga ice pigeon, eh, nagtabi tayo ng dalawa dito sa ating breeder cage. Tanggal muna natin yung laman para makita nyo yung ganda na ina-out ni Boss J L. Ito sila mga kasing ko. Kung makikita nyo, ayun yung mga blue check. Ayun oh, sa dulo, doon sa kabilang cage. Yan yung mga blue check. Uh, blue bar, halos ganyan din ang kulay. Pero yung kanila eh, kakaiba. Ayun oh, halos parang puti na parang abuhin na sobrang linis. Ayun oh. Ang kinis nila. Ang maganda sa kanila eh, black bar sila na walang map. Mga singko, ang ganda na nila. Oh. Ito yung tinatawag nilang ice pigeon na napakaganda. Ang ganda sa mata. Sa internet ko lang nakikita to. Eh. Meron pala sa Amukaw, Tarlac. Eh, medyo malapit lang sa atin yon. Bali, ito yung ibon ni Boss J L. Sa mga gusto daw makakuha, eh, pwede niyong pasyalan. Medyo binaba na niya yung presyo nito. Nung, nung unang labas nito, nasa fifteen K, mga singko, yung mga ice pigeon natin. Eh, ngayon, eh, parang bagsak presyo na. Pero yung sa iba, kung kukuha kayo sa iba, eh, talagang medyo mataas pa ang ice pigeon. Dahil nga quitting na si Boss J L, eh, medyo mura na lang yung presyo niya. Sakto-sakto na lang na ma-afford ng mga ibang kalapatids natin. Pero dun sa mga walang budget, syempre talagang mataas para sa kanya. Napakahirap bumili ng ibon kapag kulang tayo sa budget. Kaya tayo ay nagtitiis lang tayo dun sa mga alaga natin. Tayo mga kasingko, hanggang tingin lang din tayo sa mga ganitong ibon. No? Ang ganda ng ibon niya. Gusto ko nga rin, kaso low budget tayo. Nag-iipon tayo pangpagawa ng ating lop. Pero kung merong extra, eh, kukuha tayo sa kanya ng kahit isa lang. Ito yung tinabi natin. Uh, para makita lang natin dahil dun sa pinaglagyan niya eh medyo hindi natin masilip yung ganda. Pero ngayon eh lumabas na eh mga singko. Lumabas na yung kanilang ganda na Ganito pala talaga kaganda ang mga ice pigeon. Para silang powder blue ang kulay dahil nga parang mapulbos-pulbos. Parang namumulbos ang kulay. Napakaganda mga singko. So ayun, kung gusto nyo makakita ng ganito sa personal, eh, pwede nyo akong pasyalan. Kahit window shopping lang, kahit basta makita nyo lang, at least alam nyo itsura ng ice pigeon mga singko. Kahit di kayo bumili, basta makita nyo lang ako. Este, makita nyo lang yung mga ice pigeon natin. <laughs>